Lang pala yung mga <laughs> pinahirapan na tayo kanina.
Baba muna ako.
Sige, kahit saan.
Okay.
<laughs> Saan ka ba magsisimula lagi?
Sige, dito muna ako sa baba.
<laughs>
Ah, dito muna ako sa baba. Masarap dito sa baba eh.
Sa baba agad. <laughs> Ayoko. Madaming kalyo.
Ba, baba muna.
Ay, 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 wag mo ibabato yan.
Ayoko.
Pa, para heavy
Madaming kalyo.
Don't throw it, ah.
na agad siya.
Dire-diretso yung sayo ah.
Sige.
Amoy singit.
Amoy bibig na nga, ano? Yan, sige. I-ano ko. Tignan mo nga, nakabalot.
Pataas na.
Oo, pataas na ako. Nakabalot na yung ano. Tingnan mo nga.
Gulong. Yung sa baba.
Hindi. Yung, oo, baba. Balot na balot.
Balot, sige pa, one more pa. Bababa ka pa. Kasi meron dito oh.
Sige.
Sige, yan, yan, yan.
Yan. Yan.
Mm.
Yan, baba na.
Oh, hawakan mo tan.
Pataas na ako, ah.
Akin na, akin na, akin na, akin na.
Paakyat na ako, ah.
Give to mama! I'm telling you to stop like that! Say sorry, mama. Say sorry. Say sorry, mama. Say sorry. Say sorry. You will not say sorry? Come na, say sorry na.
Sorry naman.
Say sorry. Say sorry! Apitek. Tingnan mo, tumatigas oh.
Ano to? Iwan mo na yung kumabuti na tumba.
November ka talaga.
Ay, bayot!
Sabi ko sa'yo, mga November, hindi hingi ang sahod eh.
Okay, sampu. Okay.
Two. No.
Hindi na loko.
Ano to? Anong
Sira na.
Parang sa likod yung ano.
Mm.
Tawag dun.
Your hands, ah, maipit.
Maisama yung kamay mo, Draco. Come here. Halika dito.
Hmm. Ay, bayot!
Uy, uy, bayot mo.
Dumudulas ah.
Okay.
Pag simulan na sa baba, madulas agad. <laughs> Sige.
<laughs> Mamantika na ba? <laughs> Charles.
Sabi na isang
Nagmamantika agad eh. <laughs>
Be. Ano, ipaangat ko pa? Pag ganyan, ipaangat ko pa ganyan.
Ha? Sige, sige.
Okay.
Kaya yan, sis. Kahit hindi pa ganyan. Ganyan lang yan. Kumasya yun sa dalawa ah. No? Kumasya sa dalawa.
Yan po. Sige. Sige.
Okay na. Bababa na.
Ikakalat niya yun.
Pababa na ako.
Hawakan mo ta, ikakalat niya yun, oh.
Gitna, sis. Dito banda oh.
O, sige.
Halika dito, halika, halika.
Ito oh. Dito oh. Ito oh.
O, yan. Sige.
Bakante.
Doggy, down na.
Kasya pala ang isa sa dalawa.
Ang dami pala nating nabili sa bagay, magagamit yung pag nagluto, sis.
Magagamit. Mm-mm. Sige pa. Sige, sige. Galing yung machine natin. Gumagaling kami sa. Sabi sa'yo, San eh.
Mag-apply na kami. <laughs>
Walang tagabalot sa airport, San.
Bitbit na namin.
Asa meron eh.
Baba sis ito, oh.
Sige, mababa ako. Kasyang-kasya pala yung isa.
Ang ganda, no? <laughs> Parang natuloy siyang Hello Kitty bag.
Oo. <laughs> Hindi nila alam, nilagay lang.
Hmm.
Parang Hello Kitty bag.
Ang ganda nga po eh.
Hindi pa ba makikilala yan? Lalagyan pang ribbon, lintok na yan.
O, saan pa manipis? Tingnan mo muna saan manipis.
Ito, oh. Dito.
O, sige.
Tumatik to. Ay, ano?
Ano?
Ano, wala na. Pantay na. Pantay na.
Pantay na ako.
Ay, meron pa.
Konti na lang.
Saan sa baba? Sa pinakababa.
Konti na lang oh.
Ito, ito, ito. Oh, sige. Pinakailalim.
Konti na lang ito. Maubos na ito.
Oh my God.
Ay!
Iya, iya, iya.
Wag na yan, B! Give to Tita Jen that. Give to Tita Jen.
Akin na, akin na, akin na.
Ay, wala na.
Mabasag yan, Jen. Ubo.
Dali, wala na.
Oh, what is that? Oh!
Sakto. Sakto.
Oh no, oh my God.
Sandali, sandali. Banatay mo nga. Halata ba? Sakto yan. Okay lang yan. Hindi na. Umiwagang ribbon, Jen. Ganda ah.
Asan yung gunting? Saan gunting, be? Asan yung gunting, be? Ano, gupitan ko na dito?
Oo.
Hanggang saan dito?
Diyan.
Halika na po. Sorry po. Halika na po. Sorry na po.
Ano sa tingin mo, Sam? Sa aming mga gawain, Sam?
Ang ganda.
Pwede na ba?
Siyempre, siyempre, Sam. Sabihin mo talagang maganda, Sam. Kasi kung hindi, buhay na tayo, Sam. Ikaw na nga lang yung fans dyan, eh. Wala nang magtatawag sa amin ng magandang gawa, Sam, kundi ikaw na lang. Sabi ni Sam, nagbabalot lang yung robot ko. Ay, Ginoo. Tinamaan yung hita ng ulo niya.
Ano ulo?
Kawawa man yung baby ni Mama. Oy, dali, be. Dali lang.
Ouchie. Ouchie.
Alebe.
Uy, may luha na. Oo nga, yun. Oo nga, ang bibig ko luha.
Alebe.
May luha na, oh.
Alebe, dali, be.
Finished product, guys.
Wawa, oy, wawa, oy.
Finished product.
<laughs>